Magandang tanghali uli, mga kaibigan. Ayan. Tayo po ay maghihimay ng malunggay. Request, request po ito ng ating mga kapamilya. Ito lang, mga kaibigan, ang ano, medyo matrabaho. Yung paghimay ng malunggay. Yan po. Meron po kaming paksiw na isda. Dahil si Lolo Dodong, sobrang mahilig po yan. Isda, isda, isda. Yung mga bata naman ay karne. Kagabi po ang ulam namin, ang niluto ng aking manugang ay adobong karne ng baboy. Kaninang umaga ay kanya-kanya na lang po ng luto ang may gusto. May nagluto ng sinangag. May kumain ng bagong saing na kanin with hotdog. Hindi po ako makatagal sa ganyang klaseng mga pagkain, mga kaibigan. At saka hindi po ako kumakain ng mga red meat. Iniiwasan ko po yan talaga. Yan, marami-rami na yan, mga kaibigan. Pero dagdagan ko pa para maraming gulay. Hinugasan ko na po itong ano, malunggay. Hinuhugasan ko muna siya bago tanggalin sa tangkay niya, bago himayin. Kasi kapag hinugasan po yun na ganyan na, tikit-tikit ng dahon, parang hindi natatanggal ang kanyang alikabok. Kaya mas maganda po yung ano, himayin pagkatapos hugasan. Mag-iimbento-imbento tayo, mga kaibigan, ng uulamin. Yan, si Bunso ay
Aagahan pa lang.
Aagahan pa lang kasi panghapon ang klase niya, kaya tanghali na gumising.
Anong oras ang pasok mo?
Mga 4.
Anong oras nga sa hapon?
Mga 4 nga.
Ah, 4 o'clock hanggang 9.
9. So, ngayon.
So, mananghalian ka pa, siyempre. Hindi pwede ang design ng kanyang oras ng pagkain. Ang agahan ay naging tanghalian. Ito muna natin gagamitin na ito.
Ang hindi nagiging agahan, yung merienda nagiging tanghalian.
Kasi nga, puyat, puyat pa more, yun yun.
Ito yung hapunan. Hapunan na talaga.
Paabot naman ng ano, ng asin. Tsaka isang magic sarap.
Rock salt o iodized?
Kahit ano, basta asin. Tapos mga kaibigan, ayan po. Lalagyan po natin ng egg. Ayan. Nilalagay po namin sa ref yung itlog para hindi po masira agad. Tatlo. Ayan. Apat. Lima. Anim. Gawin na natin pito. Para maubos na yung unang nabili kasi may binili na naman kahapon na ilang tray yun? Dalawa?
Isa.
Isang tray. So, ubusin na natin itong nauna. Yan po. Tapos, ano po natin itong sariwang malunggay. Ihalo natin. Yan mga kaibigan. Para meron pa rin po tayong gulay kahit pritong itlog. May halo pa rin po tayong gulay. So, dyan muna yan. Tayo po ay mag hihiwa ng sibuyas. Para po may lasang sibuyas naman yung ating pritong malunggay. Hello po sa inyong lahat. Ito pong aking mga menu ay menu po ito ng ano, menu ng masa.
Yung malunggay natin ay libre na. Malaking bagay po yan na makalibre po tayo ng gulay dahil sa sobrang mahal po ng gulay ngayon. So, ano yan? Kailangan po talaga nating maging wais. Gamit na gamit po yan ang malunggay. Sa tinola, malunggay. Sa sinigang, malunggay. Sa munggo, malunggay. Ang dami pong paggagamitan ng malunggay. Sa tsaa, malunggay. Pinuhin ko mga kaibigan para madaling maluto. Makapal kasi itong sibuyas. Nakakaiyak. Ay, nakakaiyak ang sibuyas. Ayan na, nilagay ko na dyan sa itlog. Paiyakin ka talaga ng sibuyas kahit walang kadahi-dahilan. Dito po natin ilagay. Ayan. Tapos meron po tayong ihahalo pa mga kaibigan. Ito po. Ang mahiwagang sardinas. Yan. Huwag na po natin ilagay ang sabaw. Tapos atin pong durugin yung sardinas. Kahit pag ganyan-ganyan lang po yan mga kaibigan na ulam, pero may presyo din po yan dahil ang itlog po dito ay tag 10 pesos ang isa. So 70 pesos yun. Plus yung ating sardinas. Plus yung mantika natin, plus yung gas natin. O di po ba? Salamat sa Panginoon kasi may libre tayong malunggay. Lagyan po natin ng konting asin. Ayan po. Yan. Hindi ko talaga tansyado yung iodized salt, pero yan na yan. Sana hindi maalat.
Tapos, lagyan po natin ng konting pampasarap. Ang ating pampasarap is not sponsored. Yan. Tama na yun. Kunti lang. Tapos, haluin natin ng mabuti. Meron pa palang tangkay na mahaba. Durugin natin mabuti yung sardinas para hindi masyadong makita. Yan mga kaibigan, magpa-ano muna ako ng mantika. Kailangan yung ating kaserola ay ang ating kawali ay malapad. Hugasan ko muna ito mga kaibigan ng aking kawali. Hugasan ko ulit. Baka nagapangan ng mga insekto. Tanghali na, almost 12 o'clock na. Habang umiinit yung ating kawali, halo-haloin ko muna ulit ito. Mainit po ngayong araw mga kaibigan, maganda po ang sikat ng araw.
Dalhin ko kayo mga kaibigan dito sa aking mahiwagang kalan. Yan po. Para makita nyo po ng mabuti. Yan, umuusok-usok na po ang ating kawali. Kaya ilagay na po natin itong ating itlog with malunggay, sardinas, and sibuyas. Yan mga kaibigan. Laparin natin ng konti yan. Hinaan ko lang ang apoy kasi baka hindi maluto. Dapat pala dalawang beses ko nilagay pero okay na rin yan. Yan mga kaibigan, ang ating menu ngayong tanghali. Laparin natin yan. Pwede namang ano, pwede namang buo lang yan. Pwede namang durugin. So, gawin na lang po natin durog para magkasya sa pamilya. Pritong durog. Sarap po yan pag may kamatis pa. Ang problema nga, napakamahal po ng kamatis, mga kaibigan. So, napakamahal ng kamatis. Isang pirasong kamatis, 20 pesos. So, mabigat po sa bulsa kung bibili tayo ng tatlo, 60 pesos. Eh, okay na po yan. At least may malunggay na, may sibuyas. Okay na yan. Ang mahalaga po palagi mga kaibigan, may gulay yung ating kinakain.
Kahit pa paano. Sarap ng amoy. Amoy sibuyas. Lutuin natin mabuti para maganda. Simple lang mga kaibigan itong ating menu. Malunggay, itlog, sibuyas. Meron na tayong ulam. Pag medyo marami-rami ang miyembro ng pamilya, ganituhin po natin para magkasya. Kasi kung buo, hindi pare-pareho yung hiwa. Kaya mas maganda na po yung ganyan na pino. Luto ko pa rin mga kaibigan para maluto yung itlog ng maayos. Ganyan din ang sardinas at ang malunggay. Ang katapat lang po nito ay ketchup. Ito na po yung isa sa pinakamatipid na ulam. Sarap na ng amoy mga kaibigan. Yan, okay na yan. Luto na yan at ating ilalagay sa mangkok.
Tayo mga Pilipino, parang hindi kompleto ang ating kusina kapag wala po tayong makita na itlog sa loob ng kusina o loob ng ref. Yan mga kaibigan. Tapos na po ang ating nilutong itlog, malunggay, sibuyas. Nilagyan po natin ng konting pangpasarap at yan na. Kakain na po tayo ng tanghalian. Maraming maraming salamat po muli sa inyong panonood mga kaibigan. Patuloy pong pasaganain ng Diyos ang ating mga buhay, hindi po lamang sa ating mga pisikal na pamumuhay, kundi yung kasaganaan ng spiritual life natin. Salamat po sa Panginoon sa inyong mga buhay, mga kaibigan. Patuloy po tayong manalig sa ating Diyos. Amen.